Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, may nag-comment kasi sa atin, "Idol, good day, paano magpalit ng coil spring? Ingat lagi, idol." Ayan, salamat idol, ingat din lagi. At sakto dahil magpapalit tayo dito ng coil spring dahil napaka-lowered ng sasakyan na to. Ito na yung mga bagong coil spring, front at rear. So hindi ito genuine, replacement pa rin, pero medyo mataas lang siya ng konti. Kitang-kita nyo naman dito sa likuran, may konting distansya dito unlike sa harapan na napaka-lowered talaga. So ang sasakyan pala na to is double R na Wagon R Suzuki. Sa pagkakaalam ko, meron na to mga surplus sa Pilipinas, kaya pwede nyo maging guide ito. Pero kahit iba ang unit niyo, pwedeng pwede nyo pa rin itong gayahin. At dito sa harapan, ito yung pormahan ng kanyang replacement coil spring. At kapag nag-lowered ka mga boss, ito talaga yung mga disadvantages. Dahil nga modified na siya, yung height niya is nagmo-modify din. At saka yung angle ng ating arm. Kasi imbis na nasa standard height siya, tapos binago mo, so mag-iiba din yung kanyang angle. Kasi halimbawa nag-lowered ka, so lalapit yung gulong doon sa ibabaw. At ang mangyayari, magbabago yung angle ng gulong at yan yung tinatawag na negative camber. At punta naman tayo dito sa likod. Since wala namang alignment ang ganitong sasakyan sa likod, okay lang na mag-lower dito, walang maaapektuhan. Pero sa mga sasakyan na multi-link, may epekto pa rin. At ito yung mga tatanggalin natin, itong dalawang bolt sa shock, tapos itong sa kanyang sensor, at dito sa kanyang brake hose. Bago natin tanggalin yung dalawang nut sa taas. At dito natanggal na nga natin, so check nyo maigi kung wala na bang nakakabit na iba, dahil iba-iba naman construction sa ating mga sasakyan. Kapag na-double check nyo na, so tatanggalin na natin yung dalawang nut sa ibabaw. So dito tinatanggal na nga natin yung mga nut. Kung makikita nyo mga boss, kinakalawang yung ating strut rod. Tinulungan na ako ng kasama kong hapon dito. Yan si Ikeda-san, yan yung nagbigay ng grips nung una. At ito yung tinutukoy ko mga boss. Kung may sasakyan kayo, tingnan yung mabuti yung kanyang ibabaw ng shock absorber. Dahil kalimitan talaga kinakalawang yan, lalo na yung walang mga cover gaya nito. Dahil namumuo kasi ang tubig dyan kapag umuulan. So hanggat maaga pa mga boss, agapan nyo na. So lagyan nyo siya ng oil, grasa or anything na hindi siya kakalawangin. Dahil tulad nito, napakatigas nitong tanggalin for sure. Dito ginamitan ko ng penetrating oil na tinatawag ditong piniton sa shop or katumbas ng WD-40. At hayaan na natin yung mag-soak ng ilang minuto. At dahil magkukompress na tayo ng coil spring, ito yung ginagamit namin sa Japan mga boss. Toyo ang brand nito. Tulad ng mga partner natin na may mga toyo yung utak na palaging tama, dahil yun naman talaga yung hanap natin, yung tamang babae. So wag ka na magtaka na palaging tama yung partner mo. Yun, napunta na tayo sa mga hugot-hugot na yan. So balik tayo dito. So yan, kinukompress na natin. At yung kasama kong hapon sa kabila, nagko-compress din siya ng isang coil spring. Pinapatingin ko nga siya sa camera. So natural talaga sa mga hapon na mahiyain. At yun, dahil na place in position na natin yung coil spring compressor, ayan, so pipihitin na natin. So may magko-comment na naman, bakit mo yan hindi ginamitan ng air impact wrench para madali? So trip ko lang mga boss na <laughs> ito yung gamitin ko. So sinadya ko yan para ma-exercise naman yung mga kamay natin. Dahil nagsimula na yung taglamig dito sa Japan, kaya mas maganda na move mo yung katawan mo. Yan, so matapos natin i-compress yung coil spring, i-check natin yung kanyang retainer kung maluwag na ba. So matapos natin i-check, so tatanggalin na natin yung nut sa kanyang MacPherson strut para matanggal na natin yung mga components na nakalagay doon sa ibabaw ng ating shock absorber. At yan, na-disassemble na nga Kung first time mo palang magtanggal nito, mas maigi i-arrange mo yung mga parts. At sa part na to, tinatanggal na natin yung coil spring compressor. So inuunti-unti natin siyang luwagan para hindi kumalas yung isang side, baka pumitik sa atin. At dito, ito namang bago yung i-compress ko. Alam niyo ba mga boss, sa Pilipinas pa lang ang ginagamit namin dito dahil wala kaming coil spring compressor, ang ginagamit namin is tie wire or yung alambre na number 15. Gaya ng nakikita nyo sa picture mga boss, so nakakatawa tignan pero napaka-effective niyan kung wala kang coil spring compressor. So kung isa ka sa gumagamit ng technique na yan, so kaway-kaway at pakishare ng video na to at saludo ako sa iyo. At yan, matapos natin i-compress yung bagong coil spring, yan, so ikakabit na natin yung shock absorber. Yan, so ikakabit na natin yung mga components sa taas. Hindi ka naman maliligaw dyan dahil napaka-konti lang ng components niyan. At may audience pa talaga ako na hapon dito. Ayan, yun pala, nakikipagchika lang sa akin. Ayan, kinabit ko na nga yung nut. So sa automotive rule, kailangan mong ikabit ang bolts or nuts starting by hand para maiwasan ang misalignment ng mga thread. At yan, nahigpitan na natin ang nut at hindi pa yan final mga boss. Dahil kapag hinigpitan mo yan na nakakompress yung coil spring, iikot lang yung shafting ng MacPherson strut. At dito tatanggalin na natin tong coil spring compressor at dito na tayo magpa-final tightening para safety ang ating suspension system na ginagawa. At yun, dito naman tayo sa likuran. Hindi ko na lang pinakita yung pagkabit kasi napakasimple lang naman nun. So gumamit tayo dito ng support stand or kung nasa baba naman yung sasakyan mo, pwede ka naman gumamit ng jack or anything na pwede mong itaas tong suspension niya. So before natin matatanggal tong coil spring niya sa likod, so tatanggalin natin tong nut niya sa kanyang shock absorber. At kung makikita nyo dito mga boss, dahil lowered yung sasakyan na ginagawa natin, ito yung magiging issue dito sa likod na part. Yung rubber damper niya is mabilis siyang masira dahil napakalapit na ang distansya. At dahil natanggal na natin yung mga nut ng ating shock absorber, so kapag binunot nyo yan ritso yung shock absorber, so matigas yan. So ang gagawin natin is itataas natin konti kasi nakakompress pa yung coil spring niyan. So matapos natin itaas ng konti, ayan, mabubunot na natin ng mabilisan. At dito ibababa lang natin ng sagad yung stand, so hindi naman yan mahulog ang suspension system dahil may mga bushing naman yan at mga bolt. Dito sa kanyang suspension arm, yan. So sa ilalim yan may bushing. So sa katapat nito is nakakabit pa rin, so hindi yan mahuhulog. Actually, kailangan pa nga natin tong puwersahin pababa para matanggal natin tong coil spring. So yun, hindi na natin napakita yung pagtanggal kasi napakasimple lang nun. At dito kinumpara ko nga yung coil spring height ng bago at saka luma. So napakaliit lang talaga ng diferensya nito mga boss. Ayan, kung titignan natin dito sa ilalim, so yan yung diferensya nila mga boss. Parang walang nangyari dito kapag kinabit to. Pero ikakabit pa rin natin dahil andito na. Ang importante talaga yung sa harapan kasi napaka-lower doon. At mabuti na lang mas mataas ng 2 inches yung height ng coil spring ng bago kaysa sa luma. At yan, ikabit na nga natin in the right position. At yan, itinaas na natin yung ating suspension arm para sumakto yung shock absorber doon sa kanyang posisyon. Ayan, so nasa saktong posisyon na siya. So ibubolta na natin yan. So hindi ko na lang papakita. Ayan, so ito na yung height sa harapan mga boss. So may 3 inches na siyang clearance sa kanyang fender kasi nung una nakatago tong gulong. Pasado na to sa inspection para ma-renew. At doon sa likod is walang pinagbago doon dahil almost same lang ang height ng coil spring. So thanks for watching mga boss. Sana may nakuha kayo. God bless sa lahat. See you at the next video.